Pagkalipas ng ilang minuto, makikita naman natin ang paghihiyawan ng mga nanunood dahil sa paghaharap ni Actor at ni Setsu sa gitna ng Koluseo. May ngiti namang nasabi ni Actor na mukhang nakuha ni Setsu ang kanyang regalo sa kanya. Kaya natanong naman siya ni Setsu kung ito ba ang kanyang pamamaraan para gawin ang mga bagay, dahil nadamay ang mga inosenteng bata sa nakakamatay na lason. Na nagmamaangan namang nasabi ni Actor na wala siyang nalalaman sa kanyang pinagsasabi. Dagdag pa nito na hindi nito kailangan magalit sa mga bagay na hindi importante. Kung saan napapiga si Setsu ng kanyang kamao sa tindi ng galit. Nasabi din ni Actor habang nagpapalabas ng masamang mukha na ang mga batang yun ay paniguradong masisiyahan dahil sila ay kanyang nagamit para sa kanyang pagwawagi. Kung saan labis na may panggagalaiti namang napasigaw si Setsu ng kanyang pangalan. Bigla namang napasabi ang nag-aanunsyo na ang pinakahihintay na second round ay magsisimula na din. Kaya hindi na nag-aksaya pa ng oras si Actor at agad na ginamit ang kanyang spell na tinatawag na Storm Bullet. Na siyang pinaulanan si Setsu, ngunit habang napapalibutan ng mana ang kanyang mga paa ay nagawa niya itong mailagan. Nagtataka namang napatanong si Drago kung mayroon bang nangyari kay Setsu habang papunta dito dahil napapansin niya na magulo ang kanyang mana. Habang may kakaiba namang nararamdaman si Setsu, naisip niya na kahit na nalinis na ng sagradong puno ang halos lahat ng lason sa kanyang katawan, ang mga natitirang konti ay hindi pinapayagan ang kanyang katawan na para siya ay sundin. Nang bigla na lang mayroong sumulpot na mga pag-atake sa kanyang harapan, kaya dali-dali naman siyang tumalon papunta sa kabilang bato para ito ay maiwasan. Masaya namang napasigaw si Actor na siya ay nagsisimula pa lamang. Kung saan pinaulanan niya si Setsu ng mga kasunod pang pag-atake gamit ng kanyang spell, subalit nagawa naman ni Setsu na makatalon pa sa ibang mga bato gamit din ang kanyang spell na Physical Boost. At dahil sa nagaganap, napasabi ang mga nanunood na mukhang ang tangi na lang magagawa ng departamento ng Close Combat Magic ay depensahan ang kanyang sarili. Kaya may malaking ngiti sa masamang mukha ni Cyrus na nasabi na mabuting bagay na sinigurado niyang ayusin ang mga bagay para itong lahat ay pabor kay Actor. Kaya pasigaw nitong nasabi kay Setsu na subukan man ito ang lahat, ngunit hindi siya mananalo sa labang ito. Napalingon naman si Setsu sa mga nanunood habang napapaisip kung si Leila ba ay hindi pa din nakakabalik at kung ang mga bata ba ay maayos lang. Dahil napapansin ni Actor na hindi nakapokus sa laban si Setsu ay agad naman siyang nagpalabas pa ng skill papunta sa kanya. Subalit makikita lang natin si Setsu na hinihingal at walang may masabi sa kanyang kinatatayuan. Kaya natanong ng isang estudyanteng nanunood kung ang pagtakbo na lang ba ang magagawa ng isang combat magician.
Habang nasabi naman ng isa pang estudyante na mukhang wala ang mga ito ng paraan para talunin ang mga long-range na magician. Habang ipinapalabas ni Actor ang kanyang mga spell, natanong naman ito kay Setsu kung bakit hindi na lang siya ngayon sumuko. Dahil sa papalapit na pag-atake, naisip naman ni Setsu kung papaano kaya kung ito ay kanyang haharangin gamit ng kanyang mana guard. Na siya namang agad na nabasag ng makalapit ang spell ni Actor, kung saan ito ay naglikha ng napakalaking pagsabog ng ito ay tuluyang tumama kay Setsu. Kaya may makikita tayong pagpatak ng mga dugo di kalaunan. Ito ay dahil sa mga natamong sugat ni Setsu sa kanyang buong katawan at kanyang pagsusuka ng dugo dahil sa lakas nito. Kaya habang tinuturo ni Actor ang kanyang kamay kay Setsu at labis na natatawa, nasabi nito sa kanya na siya ngayon ay nagmumukhang nakakaawa. Subalit napatingin lang sa kanya si Setsu. At habang nawawala ang usok sa paligid, natanong nito si Actor kung bakit siya huminto, kaya napatanong naman si Actor kung ano ang pinagsasabi nito. Na agad namang sinagot ni Setsu na kung magpapakita ng kahinaan ang iyong kalaban, silang mga long-range na magician ay dapat itulak ang mga ito sa kanilang limitasyon hanggang sila ay lubos na matalo. Dagdag pa ni Setsu na ang halos lahat ng ginagawa ni Actor ay ibuka lang ang kanyang bibig, kaya natanong niya sa kanya kung ano ang kanyang pinaplano. Na sinagot naman ni Actor na hindi niya inaasahang siya ay masesermonan tungkol sa taktika ng long-range magic, ngunit ito ay isang magandang obserbasyon at tunay ngang hindi siya dapat maliitin. Pasigaw pa nitong dagdag na si Setsu ay tumingin sa kanyang paligid, kung saan makikita natin na nagawa nitong masira ang lahat ng mga bato maliban na lang sa tinatayuan ngayon ni Setsu. Kaya napasabi naman ng lalaki na may dilaw na buhok na si Setsu ay wala nang may matatakasan ngayon. Kaya habang nagpapalabas ng malaking ngiti sa kanyang masamang mukha, nasabi ni Actor na hinahabol niya ang pagiging perpekto at ito ay ang kanya ng layunin mula noong simula pa lamang. Agad din itong ginamit ang kanyang isa pang spell na tinatawag na Storm Cannon, na siya namang nagpalabas ng matinding hangin sa kanyang paligid. Nalabis namang ikinabahala ni Drago kaya siya ay napakagat ng kanyang ngipin. Habang patuloy naman na ipinapalabas ni Actor ang kanyang spell, dagdag pa nito na dahil dito, ang laban nila ay magwawakas na ngayon. Nang bigla na lang sumulpot si Layla at agad na tinawag ang atensyon ni Setsu. Kung saan habang hawak-hawak nito ang bagay na ibinigay sa kanya ng kanyang ina, may ngiti nitong nasabi na ligtas na ngayon ang mga bata. Kaya napangiti naman si Setsu sa kanyang narinig, at agad nitong pinalibutan ang kanyang buong katawan ng mana habang nagsasabi na hindi na nito kinakailangan pa na mag-alala sa kanila. Habang angat-angat ang kanyang kamao at nagpapalabas ng seryosong mukha, dagdag pa nito na sa wakas ay kumpleto na din ang kanyang preparasyon.
Na nababahala at nabibigla namang natanong ni Actor kung saan nanggaling ang lahat ng mana nito. Bigla namang ipinalabas ni Setsu ang kanyang mana blade at nagsabi na sa buong oras ng kanilang laban, ang kanya lamang na ginagamit ay ang spell niyang physical boost para i-activate ang kanyang mga cell at alisin ang mga lason sa kanyang katawan. Dagdag pa nito habang angat-angat ang kanyang espada na gawa sa mana, na itong lahat ay kanyang ginagawa habang si Actor ay nakikipaglaro, kaya hinukay nito ang sarili niyang libingan. Na nagtataka namang sinagot ni Actor na ito ay walang katotohanan dahil siya ay nasa masamang kalagayan ngayon. Nang bigla namang napasigaw si Cyrus na agad na tapusin ni Actor si Setsu. Kaya makikita natin ang pagpapalabas nito ng kanyang napakalakas na spell papunta kay Setsu na ngayon ay naruroon na lamang sa isang bato. At dahil wala na siyang may matatakasan at halos wala na siyang mana, naisip ni Setsu na kailangan niya itong mapigilan gamit lamang ng isang pag-atake. Na agad niya namang hinarang gamit ng kanyang mana blade, kung saan habang ito ay nagpapatuloy, makikita natin ang pagtalsik ng mga dugo ni Setsu sa paligid. Ngunit dahil sa kanyang pagpupursige, nagawa niya itong maipabalik kay Actor, na siya namang hindi niya mapaniwalaan kaya napatanong siya kung papaano itong nangyari. Namamangha at nagugulat namang napasigaw si Drago na ito ay nagawa ni Setsu. Makikita naman natin ang paglagay ni Actor ng kanyang mana sa kanyang dalawang kamay at pagsigaw nito ng napakalakas. Kung saan muli din itong ipinalabas ang kanyang napakalakas na spell para ma-counter ang ipinabalik ni Setsu sa kanya na kanyang pag-atake. At dahil matagumpay niya itong nasangga, natanong nito si Setsu kung sa tingin ba nito ay hahayaan niya na lang ito, at ang tunay na naghukay ng libingan ay siya. Nang bigla na lang sumulpot sa kanyang harapan si Setsu habang angat-angat ang kanyang sandata kaya siya ay natigilan sa kanyang kinatatayuan. Nasabi naman ni Setsu habang papalapit sa kanya na hindi ba nito inaakala na hindi niya kayang makatalon sa distansyang ito. Kaya natatakot namang nasabi ni Actor na siya ay maghintay at siya ay nanghihingi ng kapatawaran. Subalit patuloy lang siyang inatake ni Setsu gamit ng kanyang mana blade, kung saan nagawa siya nitong mahiwa ng ilang beses sa isang saglit. Dagdag pa ni Setsu habang nakahandusay si Actor sa lupa, na siya ay dapat manghingi ng kapatawaran sa mga bata at hindi sa kanya. Nang bigla namang napasigaw ang nag-aanunsyo na ang nagwagi ay walang iba kundi si Setsu Cromwell. Kaya may ngiti namang sinindihan ni Leonel ang kanyang sigarilyo habang may tuwa namang nasabi ni Drago na ito ay ang inaasahan niya mula kay Setsu. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon. Ito ay dahil sa biglang pagbiyak ng bato na kinatatayuan ni Setsu.
Na ikinabahala naman ng dalawang nanunood, ito ay dahil makikita natin ang tuluyang pagkasira ng bato kaya si Setsu at si Actor ngayon ay nahuhulog papunta sa lava. Habang ang dalawa naman ay patuloy na nahuhulog, bigla na lang naisip ni Setsu na si Actor ay walang malay kaya ito ay napakamapanganib para sa kanya. Kaya agad niyang nilagyan ang kanyang mga paa ng mana para maitulak niya ang kanyang sarili. Na siya namang naging dahilan kung bakit niya nagawang agad na maabot si Actor. Subalit tuluyan pa rin silang nahuhulog, kaya siya ay napamura na lamang at natanong nito kung siya ba ay nahuhuli na. Nang bigla na lang mayroong babae na sumigaw ng Fenrir, na siya namang agad na nagsama ng isang halimaw na lobo na agad sumagip sa kanila ni Setsu at Actor bago pa man sila tuluyang mahulog. Dahil sa napapansin ni Setsu na halimaw, naisip niya na ito ay ang sama ni Carol. At dahil naman sa naganap, napahiyaw ang mga taong nanunood sa tuwa. Di kalaunan, makikita naman natin ang paglapag ng mga paa ng Fenrir sa lupa. Kung saan agad itong inamo ni Carol dahil sa kanyang mahusay na ginawa habang makikita natin si Setsu na nilalagyan ng benda ang mga kamay at habang kinukuha naman si Actor sa isang stretcher. Bigla namang tinawag ni Carol ang atensyon ni Setsu, at nagpapakyut nitong nasabi kung hindi niya ba alintana ang kanyang pagpapagitna sa kanilang laban. Na may ngiti namang sinagot ni Setsu na hindi niya ito alintana dahil siya ay kanyang sinagip. Napaisip naman siya na si Carol sa departamento ng Summoning Magic ay ang paborito ng lahat para manalo sa exchange match. Siya din ay isang makapangyarihan na kalaban kaya kinakailangan nitong maghanda para sa kanya. Dahil naman sa muling pagkapanalo ni Setsu, natanong ng isang lalaking estudyante kung ito ba ay posible. Habang natanong naman ng isang lalaki kung ito ba ay hindi basta-basta lang na isang swerte. Dagdag naman ng babae na kung manalo man si Setsu sa buong torneo, ito ay magiging tunay na walang katulad. Makikita naman natin ang headmaster na napangiti sa kanyang inuupuan. Habang si Cyrus naman ay may labis na panggagalaiting napasabi na si Actor ay isang walang kwentang tanga. At agad nitong iniangat ang kanyang gitnang daliri habang nagsasabi na maghintay lang si Setsu. Pagkalipas ng ilang minuto, makikita naman natin ang pagdating ni Setsu sa mga upuan sa Koloseo, kaya napasabi si Layla na mahusay ang kanyang ginawa, habang napasabi naman si Drago na narinig niya ang nangyari sa kanya kay Layla kaya naging mahirap ang kanyang kalagayan. Nang makalapit naman si Setsu kay Layla ay agad niyang kinamusta ang mga bata, na agad namang sinagot ni Layla na sila ay natutulog ngayon sa loob ng klinika. Dagdag pa nito nang may malaking ngiti sa kanyang mukha na ang mga bata ay gagaling din sa mas lalong madaling panahon.
Kaya napasabi naman si Setsu nang may ngiti din sa kanyang mukha na ikinagagalak niyang malaman na sila ay maayos lang dahil siya ay nag-alala ng sobra. Nang bigla na lang tumibok ng napakalakas ang kanyang puso sa kanyang bigla na lang naramdaman. Kung saan makikita natin ang agad na pag-iba ng kanyang mukha. Dagdag pa dito ay ang kanyang panginginig habang natitigilan sa kanyang kinatatayuan. Nang bigla na lang siyang agad na napalingon sa paligid. Kaya natanong ni Leila kung ano ang problema, na agad niya namang sinagot na ito ay wala. Nababahala naman itong naisip na ito ay maikling sandali lang pero nakaramdam siya ng mahika na mayroong matinding pagnanasa ng dugo. Kaya kanyang natanong kung ano ang nangyayari sa akademyang ito. Kung saan makikita natin ang akademya na napupuno ng masamang kulay lilang aura sa paligid. Pagkalipas ng ilang araw, pumunta naman tayo sa loob ng kagubatan habang makikita natin si Setsu na nagawang masira ang isang malaking bato. Kaya habang angat-angat nito ang kanyang kamao, naisip niya na mayroon na lang siyang isang linggo para sa huling laban, at dahil sa kanyang naramdamang masamang mahika, kinakailangan nitong mas lalong lumakas sa mas lalong madaling panahon. Nang bigla na lang mayroong paa ang dumating sa kanyang kinaroroonan. Ito ay ang punong propesor na si Leonel, kung saan natanong nito kung mayroon bang problema dahil gusto ni Setsu na makipagkita sa kanya sa lugar na ito. Na agad namang sinagot ni Setsu na mayroon siyang spell na gustong matutunan galing sa kanya. Dagdag pa na napasabi si Setsu na siya ba ay kanyang tatawagin bilang propesor, o di kaya si Leonel na binansagan bilang Comet Feast. Na kanya namang ikinabigla ng ito ay kanyang marinig. Nasabi naman ni Leonel na ito ay matagal na, at natanong kung saan niya ito nalaman. Subalit napapiga lang si Setsu ng kanyang kamao at napaisip na siya nga ay tama. Ito ay dahil ang Comet Feast ay maalamat na pangalan na kanyang narinig sa army ng mga magician bago pa man siya makabalik sa nakaraan. Ito ay tungkol sa isang magician na nagawang mapatumba ang isang nakakatakot na dragon gamit lamang ng isang malakas na pag-atake. Ngunit nang si Setsu ay makapasok sa army, siya ay umalis na dito, kaya hindi nito nagawang makasamang lumaban ng kasabay nito. Napaisip naman si Setsu na ito ay kanyang naisip simula noong sila ay unang magkita at mukhang siya nga ay tama. Kaya agad siyang yumuko ng kanyang ulo at nagpakiusap na siya ay kanyang tulungan para matutunan ang kanyang mahika. Habang kinakamot ang kanyang ulo, may tuwa namang nasabi ni Leonel na ang kanyang pagiging Comet Feast ay dati pa. Subalit sinabihan lang siya ni Setsu na hindi ito mahalaga sa kanya dahil siya ay ang pinakamalakas na combat magician na kanyang kilala. Natanong naman ni Leonel kung bakit desperado si Setsu na maging malakas, dahil sa kanyang nakikita ngayon, siya ay mayroon ng kakayahan. Na sinagot naman ni Setsu habang nakatitig sa kanyang kamao, na ito ay hindi pa sapat dahil ayaw niyang matalo kahit kanino man. Dagdag pa nito habang nagpapalabas ng seryosong mukha na kahit ito pa ay isang Diyos.
Kaya napatitig naman sa kanya si Leonel. At di kalaunan ay napangiti, kung saan pagkatapos ay napatawa siya ng napakalakas at napasabi na tunay ngang si Setsu na napakainteresadong bata. Agad naman siyang pinasang-ayunan ni Leonel, at habang angat-angat nito ang kanyang dalawang kamay. Nasabi niya na sa karaniwan, ito ay isang teknik na hindi niya itinuturo sa mga estudyante na ang katawan ay lumalaki pa. Agad naman itong nilagyan ng kanyang mana ang kanyang kamao, na siyang naglikha ng malakas na hangin sa paligid kaya naisip ni Setsu na sa kanyang kamao ay nagtitipon ang napakalaking mana. Kung saan makikita natin ang pagkasira ng lupa at pagtipon ng mga bato sa paligid dahil sa lakas nito, kaya nasabi ni Leonel na ito ay ang dahilan kung bakit siya natinawag na Comet Feast. At ito ay hindi niya ginagamit ng higit sa dalawang beses dahil ito ay kumukonsumo ng malaking mana. Dagdag pa nito na subalit ang kanyang kailangan ay isa lang namang pagsuntok kaya si Setsu ay manood ng mabuti. Agad niya naman itong pinakawalan, kaya napatakip si Setsu ng kanyang mukha dahil sa tindi ng puwersa na kanyang nararamdaman. Kung saan makikita natin ang paglabas ng napakalaking mana na siyang sumira sa lahat ng mga bagay nitong madaanan. Pagkatapos ng ginawang pagpapalabas ni Leonel ng kanyang napakalakas na spell, makikita din natin ang pagkasira ng malaking hanay ng lupa sa kanyang kinatatayuan, kaya napaisip si Setsu na ito ay hindi kapani-paniwala at ito ay higit pa kesa sa kanyang inaasahan. Nasabi naman ni Leonel na ang teknik na ito ay nangangailangan ng konsentrasyon ng maraming mana sa kanyang kamao kaya ito ay magiging napakahirap gamitin sa mga laban ng one-on-one kabilang na sa exchange match. Kaya natanong nito kung nakakasigurado ba si Setsu na ito ay kanyang gustong matutunan. Na may tuwa namang sinagot ni Setsu ng siyempre at umaasa siya sa kanyang propesor. Agad naman itong pinasang-ayunan ni Leonel at nasabi na sila ay agad na magsimula sa kanilang pag-eensayo kaya siya ay sumunod sa kanya. Lumipat naman tayo sa isang gusali sa akademya kung saan makikita natin si Carol sa isang bintana. Sa loob nito ay mayroong isang estudyante na siya ay binati dahil sa kanyang pagpasok sa final round ng torneo, na agad niya namang pinasalamatan. Binaba naman ng misteryosong estudyante ang kanyang tasa na nauubos na ang laman papunta sa plato at natanong kung may tiwala ba si Carol na matatalo niya ang kinatawan ng departamento ng Melee Magic. Subalit may malaking ngiti lang siyang sinagot ni Carol na hindi niya alam kung ano ang magiging kinahihinatnan ng laban. Ngunit gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya. At agad naman itong inalok ang misteryosong lalaki ng isa pang tasa, na agad niya namang pinasang-ayunan. Kaya dali-dali namang kinuha ni Carol ang lagayan ng tsaa para ito ay kanyang dagdagan. Nang bigla na lang may kinuha ang misteryosong tao na isang bagay sa kanyang bulsa, na agad niya namang ginamit kay Carol habang siya ay nakatalikod, na siya namang naging dahilan ng pagkakahypnotize nito, kung saan kasabay nito ay ang paglabas ng isang simbolo sa likod ng kanyang leeg. Bigla namang nawala ng malay si Carol papunta sa sahig kaya nabitawan nito ang kanyang mga dala.
Kung saan habang makikita natin ang pagbabaga ng mga mata ng misteryosong lalaki. Nasabi nito na magiging maayos kung si Carol ay mananalo, pero kung hindi magiging matagumpay ang mga bagay ay siya na ang mismong papatay sa kanilang dalawa ni Carol at Setsu.